Ng bayabas. Ito bayabas guys. Ayan, bayabas. Ayan, yung mga bibe oh. Ayan, ganyan ang buhay namin sa probinsya guys. Malalaki na ang mga bibe. Ayan, ang daming bunga ng bayabas. Ayan, may mga bunga na ang bayabas namin. Yan yung mga bibe. Ayan, malalaki na ang bunga ng bayabas. Ayan. Ayan oh. Ayan, malalaki na. Ang mga bibe.